Duguan at nakahandusay na ng maabutan ng mga kinatawan ng Malasiqui P N P ang eighty anyos na babaeng ito sa loob ng isang bahay sa Barangay Alacan sa bayan ng Malasiqui, Pangasinan. Ito'y matapos siyang saksakin ng kanyang trenta'y nuwebe anyos na lalaking anak noong hapon ng Lunes, July seven. Ayon sa Malasiqui P N P, magdadalawang linggo nang nakatira ang biktima sa bahay ng suspect.
So, itong past few weeks, sir, um, nakikita po nila na itong kanilang anak ay medyo nawa, nawawala sa sarili. So, ang ginawa po ng nanay, uh, sinamahan niya po ito sa bahay, sa bahay nung suspect.
Pero bago ang krimen, dumalaw pa sa lugar ang mga kapatid ng suspect.
Mga bandang alas dose po ng tanghali. Subalit, ayaw niya na po silang papasukin.
Hmm.
Tapos, ang sinabi ng nanay, uh, ipahinga mo na anak dahil ano, wala ka pang ano, tulog.
Matapos saksakin ng suspect ang biktima, tumakas ito.
Tumakbo po siya papalabas, uh, papuntang bukid, siguro mga one kilometer away sa kanyang bahay, at doon din na po siya natagpuan na ano, na patay po sa bukid. Naglaslas din po siya sa kanyang leeg. Nawawala sa sarili, naglalakad, mag-isa, kung saan nasa, tapos nag- pag, nagdadasal sa kalsada, kung ano pong ginagawa.
Inuwi na ng kanilang pamilya ang bangkay ng biktima at suspect sa kanilang bahay para paglamayan. Charles Nicolimon, R N G News.